Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, ayan, napadaan tayo dito sa HongKong Park at ang gaganda ng mga Mid-Autumn Festival display nila dito sa HongKong Park. At dahil nga malapit na ang Mooncake Festival, ayan, dadalawin natin ang mga magagandang display sa Hong Kong. So let's go guys, samahan nyo kaming bisitahin ang mga nagagandahang display sa paligid, ayan, sa park. At pupunta rin tayo mamaya sa 3 Pacific Place para dalawin ang mga display doon at pupunta tayo ng Hopewell Center at Lee Tung Avenue. So let's go! So ayan ang display dito sa HongKong Park. Ayan, may mga rabbit. So sa gabi guys, maganda to kasi siguradong may mga ilaw yan. Yung mga nakalutang na yan. Ayan, may moon. Dahil malapit na ang Mooncake Festival. May ilaw to sa gabi, Madyo. Ayan o.
Ano to, HongKong Park?
Sa upuan. <laughs> Ikutin nyo lang ang buong HongKong Park. Ayan yung mga decoration nila. Ang dami. Oh, diba? Yan.
Ito pa lang.
So, yun guys, ang decoration dito sa HongKong Park. So, yan. Kasama natin si Madyo. At kasama natin si Girlie. Ayun. Si Girlie. Yun. Dito na kami sa Admiralty. Ayun guys, HongKong Park.
Right. Left. Right. Left.
Pacific Place.
Yan, kasama natin ngayon si Girl Lalo. Si Majo.
Si Majo, Majo Blas.
Sasa si Sing Sing. Sing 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 Vlog. Na may dalang malaking malet. Ano ba yan?
Picture yan ka? Video pala yan. Video pala yan.
May dala siyang maleta, oh.
Pogi?
Oh, Pogi. Ito 150. Ayan, oh. So, nandito kami ngayon sa Pacific Place. Pupunta kami ng 3 Pacific Place. Ayan, may dala kaming maletang malaki. Place. Ayan, oh. Oh. So, nandito na tayo.
Tap, 150.
Sige na. Pogi!
Hindi, papunta lang dito.
Uy! Uy, gusto ko dito magpicture, oh. Ang ganda niyan dito. Oh, nakabike pa to. Ang ganda, di ba? So, ito ang daan papuntang 3 Pacific Place galing ng Pacific Place Admiralty. Dire-diretso na tayo dito. Paglabas ay Star Street. Dalawin natin ang display doon. Ang mga aw-aw. <laughs> Ang mga aw-aw. Tara. Pareho ko ba? Wanchai. Nasa Wanchai na kami. Here you go, guys. Wanchai. Ayan, nandito na tayo. Ayan, nandito na tayo sa Star Street. Ito ang name niya.
Hi! Doon po kayo sa bahay.
May yelo po kayo?
Wala po kami din ng yelo. May tinda ako aso. Kami pusa. Sa pa, patayo. Pag-press.
Dito to guys sa Star Street sa 3 Pacific Place. So ayan dito. So kung galing kayo ng Lee Tung Avenue, yon doon. Lee Tung Avenue sa Wan Chai, sa Hopewell Center. Tapos dito naman yung Admiralty. So pwede kayo dumaan sa loob ng Pacific Place papuntang 3 Pacific Place. Papunta dito. So ngayon, pupunta naman tayo sa Hopewell Center. So sana bukas siya. Kasi nung nakaraan linggo daw sarado yun nung Sunday. So tingnan natin kung nakabukas ngayon. Yan, lalakarin na lang natin papuntang Wan Chai. So malapit lang naman guys. Basta masipag kayo maglakad. Ayan, bali ano to? Bali Queens Road East. Queens Road East. So nadaanan lang namin dito to guys. Okay, let's go. Ayan guys, yung dalawa. Yung naghihintay sa amin ni Madjo, ayan. Pogi! Sige na, itong 150.
You're always
<laughs> So, Wan Chai na yan guys. Yan, yan. So, nandito na tayo sa, malapit na tayo sa Hopewell Center. Diba? Sipag namin maglakad. Hopewell Center, tapos Lee Tung Avenue. O, diba? Ang dami natin destinasyon. Kasama ito na tayo guys. Ayan, Lee Tung Avenue guys. Ayan, o. Yung mga lantern. So, dito muna tayo sa Hopewell Center. So, ito ang Hopewell Center. Katapat siya ng Lee Tung Avenue.
Parang lantern din yung suot ko eh.
Ayan. Oo, kakulay. Dito akit. <laughs> Nag-struggle kayo sa maleta. <laughs> Tapat lang siya ng Lee Tung Avenue, guys. Hanapin niyo lang yung tawiran. Ayan, Hopewell Center. Tayo. Third floor yan, third floor. Dito tayo guys, hanapin natin ang McDonald's. Oh, hanapin natin ang McDonald's. Ayan, 17. Kailangan natin pumunta sa 17th floor. So, ang lift niya ay tapat ng McDo. Hey! Go, 17th floor na to. Ayan, nandito na tayo sa 17th floor. Tapos, eto. Ang haba ng pila. Yan guys. At dahil sobrang haba ng pila sa glass elevator, hindi na kami nagpunta, hindi kami tumuloy. So bumaba kami dito at pumunta lang kami sa McDo para kumain ng ice cream. After namin kumain ng ice cream, pupunta kami ng Lee Tung Avenue. Ayan, dadalawin natin ang Moonfest Lumiere, ang mga lantern dito sa Lee Tung Avenue. Tapos na kami kumain ng ice cream sa McDo. So, yung lift, ayan guys, sa tapat siya ng McDonald's. So, tingnan nyo na lang, ayan, may number naman 17. So, pagdating nyo sa taas ng 17, akyat kayo na, papasok kayo ng Grand Buffet. Doon nandun ang elevator ng papuntang 56th floor. So, yun guys, nandito na tayo sa ibaba ng Hopewell Center. Ayun sa tapat ang Lee Tung Avenue. Doon naman tayo pupunta. So, hindi na tayo umakyat ng observation lift dito sa Hopewell dahil nga mahaba ang pila. Tatawid lang tayo dito guys sa kabila papunta sa Lee Tung Avenue. Let's go, dalawin natin ang Moonfest Lumiere dito sa Lee Tung Avenue. So, nasa 800 lanterns ang nakasabit dito guys. Kaya puntahan na natin. Rabbit! My rabbit! Ano tayo po? Ayan, nandito tayo ngayon sa Lee Tung. Lee Tung Avenue.